What's up mga kaunlad? This is Prince Ocfemia and welcome to my another daily vlog. Day eleven of thirty days, thirty Vlogs Challenge. At ang pag-uusapan natin for today's episode is that social media. Paano nito naapektuhan yung buhay natin at ano yung impact nito sa pag-iisip natin? Ano yung impact nito sa buhay natin? Yan. Teka, medyo mahangin. So another five minutes vlogs na naman tayo. And thank God, consistent tayo. Day eleven. Yan, tuloy-tuloy sa paggawa ng daily vlogs para masanay ang sarili ko sa pagharap sa camera at pagsasalita sa harap ng camera. Alright. So, dako na tayo sa topic rekta na. Wala munang pa-intro-intro. Social media. Alam natin yung magandang epekto nito sa buhay natin. Nagagawa natin na makipag-communicate, hindi lang dito sa bansa natin, kundi sa labas, no, ng bansa. Sa iba't ibang panig ng mundo. Kahit pa sabihin na natin, yung kamag-anak mo, yung nanay mo, o yung anak mo na pumunta ng ibang bansa, nagtatrabaho overseas, ay nasa ibang bansa, nagagawa natin magkaroon ng connection pa rin through social media. Meron ng mga video call, yan, nauso na rin. Kung dati, di ba, puro mga Skype, yun, doon lang tayo nakakapag-video call. Ngayon, meron ng Messenger, di ba? Kaya-kaya natin makipag-communicate, hindi lang dito sa bansa natin, kundi outside this country. Nakikita natin yung napakalaking epekto at napakagandang pakinabang, no? Napakalaking pakinabang nito sa buhay natin. Kung dati, pupunta pa tayo ng library para makapag-research. Manghihiram pa tayo ng library card sa librarian. Ngayon, isang click mo na lang, isang search mo na lang sa Google, yon, tatype mo lang sa Google bar kung ano yung gusto mong impormasyon na malaman. Instant, makukuha mo na, di ba? Makikita natin napakaganda ng epekto ng social media. And sa business, mas madali tayo nakakapag-promote ng business natin, di ba? Through Facebook or YouTube, iba't iba. Ngayon, hindi rin natin kaila, no? Yung masamang epekto nito. Do not let social media control you. Kailangan mo makontrol ang paggamit ng social media. Lalong-lalo na yung paggamit ng cellphone. Bakit? Sabihin na, aminin man natin sa hindi, yan ay distraction. Distraction. Bakit? Through social media, dahil lang din dyan, nahihirapan na tayong mag-focus sa lahat ng ginagawa natin. And weird man pakinggan ito, pero totoo ito. Social media makes you lazy.
Again, social media makes you lazy. Ginagawa kang tamad ng social media. Kaya minsan, gusto mo mag-exercise, di mo magawa. Bakit? Tinatamad ka na. Pag walang nag-pop up na notification sa notification bar mo, sa phone mo, parang hindi ka motivated. Parang hindi ka motivated na gawin kung ano yung dapat mong gawin sa araw na ito. Yan ay ilan lamang sa mga negative effects ng social media kung hindi natin kokontrolin ang paggamit nito. Disclaimer, mga kaunlad, hindi ko po kayo dinidiscourage na gumamit ng social media. Ako sa sarili ko, aminado po ako, wala rin akong disiplina itong mga nakarang araw. Napaka, sobrang distracted ko sa paggamit ng social media, sa paggamit ng messenger. Oras-oras tumitingin ako kung meron na bang nag-chat, may nag-P M. At na-realize ko, kailangan mag-abstain ako kahit papaano, kahit in twenty-four hours, no, sa paggamit ng phone para lang maibalik, no, ma-regain yung focus na nawala sa akin dulot ng addiction sa social media. Ito real talk. Mabubuhay tayo kahit walang phone. Mabubuhay tayo kahit walang load. Kaya natin mabuhay kahit hindi tayo gumamit ng phone, ng social media, kahit sa isang araw o sa loob ng twenty-four hours lang. Kayang-kaya natin yon sa totoo lang. Kailangan lang natin ng disiplina sa sarili natin at kailangan ng dedication sa kung anong ginagawa natin. So, that's five minutes. See you on my next daily vlog. Bye-bye!